Yan. Na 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 na. <laughs> Yan o. <laughs> So guys, subukan ko pa lang ano, ngayon guys, uh, bumili ng isda. Ayan ang motor. <coughs> Punta ako doon guys sa ano. Punta ako <laughs> doon sa kabilang barangay para bumili ng isda guys. So tingnan natin, titingnan ko kung may isda ba doon para uh, ulamin namin. Ayun. Ah, na, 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 na. Ayun. Ah, ayan. Alis na ako. Lapit na din. Ah, ah. Ano ba? Yan. Ito. Ayan. Malapit na kasi kapistahan dito guys. Kaya may mga ano, banderitas na. Yan, may mga bandana. May may mga ah, maliit na flag. <coughs> May mga, may mga bandi-bandila yan. Ah, kasi dito kasi yung kanina yung birhen. Ay, yung patron namin tapos ano. <coughs> Ayan guys, dan kabili tayo ng isda no. Ayan, pang-ulam ba? Galing dun sa <coughs> dun sa kabilang highway guys. Ayan. Yung daming tao. Naglalaro tapos yung iba nag-exercise. Ayan. Ayun. So pauwi na ako guys. No? Umikot lang ako actually. Ayan.
Yan o. Mga bata naglalaro. Yan. Naglalaro sa saranggola. Yan. Teka guys, off, off ko muna to. Ano yata dito? Basurahan yata ito eh. Hindi pala. Sako pala. Ayun. Dito na ako guys, pauwi na ako na. Yung mga bata oh, naglalaro. <laughs> Pamilyar tong ano dito guys, no? Yung ano, yung dinadaanan ko guys is ito yung ano daw. Ito yung nag-viral sa ano ko. Sa YouTube Shorts ko guys, yan. <laughs> Dito ako na ganun dun eh. Bale exercise yung ginagawa ko dun eh. So nagbabiking na ako dun. Ah, bibisikleta ako guys. Ah, dito, paikot. Yes guys, tama yung narinig niyo, paikot. Galing dun sa <laughs> dinaanan ko kanina. Tapos dito, iikot ako. Tapos pag minsan naman, eh, hindi, ah, yung ginagawa ko naman lately is na, na pagbibisikleta din is pumupunta ako sa mga, sa mga bundok guys. Yes, may bundok kasi dito eh. May ah, mataas na parte na pinupuntahan ko. So doon na. Galing dito, pupunta ako doon. Ah, tapos ah, pagpunta naman doon is babalik ulit dito. Parang ganun. Ah, so mga ano siguro na sa mga kalahating kilometro. Oo. Back and forth paano siya? Ah, mga isang kilometro. <laughs> Kaso lang hindi kaya. Hindi kaya kapag nakatatlong balikan na. Sobrang tarik kasi nung ano eh. Yung daanan pataas. Ayan. Galing doon, galing dito. Tapos papunta banda doon. Yung may highway na papunta doon. Yan, yung pakaliwa. Yung galing sa dinaanan ko kanina. Yun, magdiretso ako yun. <laughs> Mataas na lugar na papunta nun. <laughs> Hinihingal ako. Mataas na lugar na papunta nun. So, hindi ko kaya kapag tatlong beses na na kapag ginawa ko kasi <clears throat> Di ko ka di ko kaya kapag tatlong beses ko na nagawa yun guys. Bukod sa ano na sa tuhod, ah, nakakangalay na sa tuhod, is nakakahingal na rin. <laughs> Ah, ganun yung ginagawa ko guys, pero ah, tuwing hapon na. <clears throat> Yes, tuwing ganitong oras ko sa ginagawa, no? Kasi kapag halimbawa alas singko or alas sais na ng umaga, aabutin ako ng init. Init ng araw. So, at <laughs> uh, tuwing umaga din is uh, may uh, pinapakain din ako mga hayop. Kaya ganun. Kaya uh, sa tuwing ganitong oras ako nagsisimulang magbike papunta doon, guys. Kasi bukod sa ano na, <coughs> bukod sa hindi mainit, na, so hindi pa nakakapagod. At saka pinagpapawisan din talaga ako, no? Na, so hindi mainit tapos hindi hindi rin madaling mauhaw kasi nga ah, malamig na. Na, hindi kagaya kanina. Yun na guys, yan. Ito na yung isda na bili ko kanina, no? Pang ulam namin. <laughs> Ayan. So dito na ako sa bahay guys, malapit na. Ayan na, uy. Dami na niyog. Dami niyog pero hindi amin. Yan. Oops. Tingin-tingin din sa daanan. Kasi baka big, may ah, biglang tumawid na ahas. Oh, maraming ahas dito eh. Ayan. Ito na yung ulamin namin guys. Okay, bye-bye.